Oh, dito kami sa Quiapo ngayon, pasyal-pasyal. Lahat ng mga nakausap namin doon, wala raw kaming makikita kahit saan daw kami pumunta na 26. Meron naman kami nakita. Ayan kuya, so, 26 to, di ba?
Opo.
Olympus.
Olympus.
Magkano benta mo to?
Ano yan? 2.8 talaga yun. Pero ibigay ko lang ng 2.5.
280. Kay Kuya Jerwin.
Jerwin.
Jerwin. K-Lab na shop.
Opo. K-Lab Bike Shop.
K-Lab na shop. Tapos to binigay niya lang sa akin na magkano kuya? 150, grabe ko. Hindi ba? <laughs> Magkano bigay mo sa akin to?
250.
250, mura sa kanya. Yung ibang natanungan namin 380, 350, 300, sa kanya 250. Ito binigay lang sa amin na 250. So score na namin to. Solo air to, no?
Opo.
Solo air. Ah, may Shimano ka rin kuya.
Meron sir.
Ah, ayos ah. Meron ka bang Facebook page para promote mo na?
Meron po.
<laughs>
K-Lab Bike Shop din sir.
Ah, K-Lab Bike Shop. Cellphone number, baka gusto mo isama. O bawal, baka ma...
Bawal, baka <laughs> mahuli ni King.
<laughs> Sige, yun lang kuya. Kunin na namin to. Ito na all natin, no?
Okay sir.
Ayun. So kung kailangan niyan 26, kailangan kasi namin 26 dahil yun yung frame tsaka wheel set ng tropa eh. So ito yung kakabit namin. Yan, dito kayo makakahanap. Sabi na iba, wala daw. K-Lab Bike Shop. So mabilis lang to mga boss. Upload ko na rin to. Share ko yung Olympus na Air Fork Solo Air. Size 26 to. Galing kasi kaming Quiapo kanina. Wala kaming makitang 26. Ang puro sabi sa amin, naasar pa nga kami. Wala na po kayong makikita ng 26 kahit saan kayo magpunta. May nakita kami dalawa kay Global Craze tsaka ito kay K-Lab. Ito yung maliit na shop kay Kuya Jerwin. So, testing ko lang kung ganong kabigat to. Ayan na, timbang ko na to kanina. O, timbangin natin uli. Tapos, check natin kung ganong kakapal to. Ano matawag dito? Stanchion. Then, simpleng magnet test. Ayan, lagyan mo natin karton. Zero muna natin. Kakabit na kasi ito mamaya, kaya kailangan mabilisan na tayo. Mga after 1 hour, salpak na natin ito. Ayan, 0 ha. 26. 26 na forks. O, timbang niya 1687. Pwede na. Olympus. Parang ano din daw to. Mountain Peak. Ang downside lang nito, ayun yung sticker, parang natutuklap. Yun din yung sabi ni Kuya. Tapos, check natin yung kaya. Ito, parang mukhang stainless tong tornilyo niya. Sana stainless nga. Uy, <laughs> hindi dumidikit. Maganda. Quality. Eh, hindi siya dumidikit. Oh. Tama. Stainless tong ano niya, tong tornilyong ginamit na lock. Then, itong sa, teka, tanggalin ko lang tong timbangan ko kasi nagamit na natin yan. Hindi natin kailangan. Itong sa steer tube niya, ito.
Uy, hindi siya bakal. Iba kasi bakal pa yan. Ito, aluminum na. Then ito, mukha rin aluminum. Uy, ayos. Halos lahat aluminum na. Wala nang bakal. Kahit ito. Hindi rin gumagana. Oh, laglag siya. Ito, dito. Wala, pwede na to sa halagang 2.5. Ito lang daw yung downside, sabi ni Kuya Jerwin. Siguro matagal ng stock na natatanggal. So, dalawang shop lang yung nakitaan namin nagtitinda nito. 2.8 to 2.5. 2.5 niya binigay sa amin to. Pursue the power within. Yun, Olympus niya. Para siya mountain peak. So, sukatin naman natin to. Feeling ko mas payat to eh. Kasi yung sa Maxo, mas meaty or mataba yung ganyan niya. 0. Then, yung size natin. 32 mm. Mas mataba to kaysa sa Manitou. Yung Manitou ko na R7 Pro parang 30 mm lang. So yan, area, no. Tatanggal. Kaso mukhang masikip eh. Sinikip na namin ni ayun, luwang na pala. Yeah, di hangin nga. So mamaya, siguro sukatin namin to. Kabit namin yung mamaya. Sama ko na rin yan. Tapos yung lockout niya, ito mukhang progressive kasi ang daming click, kita mo ah. Sa dua, tatlo, apat, lima, anim, to, lo, 8 to 6 clicks. So may lockout din yan. Tapos, ano pa ba? Ito. Anong tawag dito? May kasama na siyang goma. O, ayan o, may kasama siyang goma. <laughs> Hindi, ito ata indicator, yung play indicator kung di ako nagkakamali. So, built-in na yan. What else? Teka, tingnan natin dito. May mga nakasulat siya. Yun. So, yun. Sticker, yung issue niya, tatanggal. Made in Taiwan siguro to or China. Solo Air. Panalo. Ang problem lang namin, kasi yung bike, naka 34 mm yun eh, na head tube. Eh, ito mukhang 44 to. So, medyo luluwa to. Diba? Pero okay to. Magaang, magaang-gaang mura, magaang sa bulsa. So, wait lang, no? Install namin yan sa bike. Kakain muna ako. Ito, add ko na rin to. Napansin ko, parang ito lang ata yung forks na nagamit ko, nabili namin na may indicator dito. Yung sa Manitou ko, wala eh. Pati yung nabili kong Epicon, Epixon, ano pa ba iba namin nabiling forks? Mountain Peak or... Ah, hindi ko sure kung may ganito yung Mountain Peak. Pero, ngayon lang ako nakita ng ganyan. O, hindi lang ako masyado tumitingin ng forks.
Another feature pa ni Olympus Solo Air ito. Post na to, post mount. Yun nga lang, yung need lang talaga namin is QR. QR lang to. Hindi ko sure kung naglabas sila ng TA or through axle. Pero yan lang naman yung need namin. So, salpak lang natin ito mamaya. So, malinis din dito.